Sa mga kapatid po nito, ano, uh, gusto natin, ito yung pinakagusto natin talaga kila Allan. From the start pa, no, bago sila pumunta rito. Ay uh, matuto sila, huwag silang umasa sa sponsor. Narinig niyo tawag ka?
Opo.
Guys, si Allan tsaka si Edmond, no? Hinihingal. <laughs> Matarik kasi yan eh. Kaya kuhanin niyo yung bigas. Be! Pindutin mo nga, be! Ito yung bigas. Ayaw ko ibaba kasi baka pagbalik ko ma, hindi ako makaakyat. Ito yung pananim. At saka, ito tuyo tsaka mantika lang yung nabili ko, Allan. Pasensya ka na ha. Wala talaga kasi tayong pera eh. Okay. Punta muna ako doon. Babalik na lang ako. Guys, so ito yung bigas na nabili lang natin, ano. Si Alan.
Kuya, ano kuya, inano po ko niya tuloy sa kuryente daw. Sabi ko, ay kuya, ato wala pa akong pambayad eh.
May tao ba dyan?
Wala yata ti, eh kuya eh.
Magkano daw yung ano mo?
A- ano na kuya yun, mag, ah, magdadalawang buwan na daw po.
O magkano nga?
Ano po yun po? four hundred po yung kuya.
four hundred.
Dalawang buwan po.
O, kita mo, tapos magre-request ka pa ng T V, wala kang pambayad ng kuryente.
Eh, ano kuya, hindi na ako mag-ano kuya ng T V.
Kaya nga.
Sabi ko sa ano na lang, pag, pag nagkaano na ako.
Oo, kailangan kasi, Allan, meron kayong meron kayong pinagkakakitaan. Sayang naman, nandito na tayo sa sa ano, sa bundok eh. Edmond, kaya? So yun guys, ano, uh, doon tayo nanggaling, ano. Matarik. Iniwan lang natin sasakyan kasi mamaya pagbalik natin baka hindi tayo makaakyat. Ano kasi yung bato eh, at saka lubak-lubak. Eh baka mabalian pa yung masiraan pa yung sasakyan natin, problema pa, no. So lakad na lang tayo kasi ito rough road pa lang. Hindi pa nasisemento, no. So yun. Punta lang tayo doon sa bahay nila Allan. So nga, ito nga yung daan, ano, may tubig-tubig pa. Baha, umulan pala rito kagabi. Kumusta naman kayo, Allan?
Hindi naman po kuya.
Ayos naman.
Opo. Hindi lang po.
Si Whitey, bininta mo sa sundalo?
Mm.
Ba't may sundalo ba pumunta dyan?
Opo, yung ano po sila, malayo po sa kuya, sabi ko, eh, ano kasi sabi sa akin, ah, ano, binibenta mo aso mo? O kuya eh, kasi wala na po kami, ano, wala po kami pambiling bigas po kuya eh. Sige, bili ko yung aso mo two hundred.
Eh, bakit two hundred lang? Napaka mura naman.
Ayoko sa, eh, ako sa sundalo kuya.
Eh di wala ka ng aso.
Ah, ano po kuya, may iba po yung yung tatlong tu, yung tatlong tuta kuya.
Ha?
Wala yung aso mo.
Asan niya ba yan?
Opo kuya.
O nakawala? So nandito na tayo guys. Sino ba kanyang ano, lagay ng buho?
Ako kuya.
Ikaw?
Opo.
Eh, bakit nga hindi ka tinutulungan ni Edmond? Hindi ba marunong si Edmond? Yan o, yung gate. Ayusin natin yan. Ito, pwede tayo magtanim dito. Oh. Kahit mga gulay.
So yun guys, dito na tayo sa bahay nila Allan at ni Edmond. Asan yung mga kambing?
Kuya, dito pa sa may ano.
Yung mga saging, yung mga gabi na yan, tinanong ni mama, no?
Opo.
Okay, tamo. Yung tanim nga ng matanda na ano eh.
Pati pa doon sa, sa kabila po.
Oh, ayan oh. Daming gabi. Kumusta mga kambing mon? Kaya lang yung, si, yung sili talaga. Hindi na nila ginagambulan. Ito na itsura ng mga siling tinanim natin, ano. At yung mga talong, puro palipas na. No? Yung naalala nyo guys, yung ating uh, inuwing kamansi. Malaki na oh. Ayan oh. Kita nyo ba? Oh, na, wala na yung kalamansi ko dito. Ayan ang kamansi oh. Malaki na yung puno. Pero yung mga kalamansi wala na. Hindi na nila nalinisan yung kalamansi, no? Sayang na. Marami yun dito, hanggang doon. Wala na silang nilinisan kalamansi rito. Hindi na natabasan. Tapos ito yung uh, papaya yung tinanim natin. Malaki na din. Ayan, ito na. Lagpas na sa atin. Ayun pa yung isa. Sana babae itong uh, ampalaya, itong uh, papaya na to. No? Pag babae ito, uh, mamumunga to guys. Naku, putik. Lalaki pa yata. Malas. Uh, sayang. Ayan. So ito, oh, ang daming tanglad. Kung nagparami sila ng tanglad, pera to eh. Ha? Yung dalawa.
Ito.
Ayan, ang liit nung kambing oh. Lalaki pa rin yan, ano?
Babae po eh. Ay, lalaki.
Yung anak.
Oh, ito, lalaki ito. Ayun, kailangan sa isa. Oh.
Buntis na yata yung mga yan. So yan guys, yung kambing natin, di dumadami, ano. Ah, wala eh, mahinang uh, mga anak. Hindi ayos ang alaga. So nandito tayo kila Allan. Dalawang buwan daw yung kuryente nyo, hindi na bayaran.
Opo, kuya.
Oo. Ano ba maganda natin gawin? Mon, yung tinanim kong ano doon, sa nyog, hindi mo nalinisan?
Kaya, na ano yata nila, na tinamaan yata ng grass cutter, ng grass cutter sila Gerald dyan kuya eh.
Yung, mga, yung nyog doon?
Oo.
Tapos sa mga kalamansi, wala na oh.
Diyan sila ng grass cutter eh.
Ah, matay na lahat. Ito mga kapatulan nyo, hindi na mumunga.
Kuya, ano kuya, nagbu na, nagbubunga kuya pa yung, yung bunga niya, kuya, na ano na, nabubulok po.
Namumunga kuya.
Hindi na malaki.
Malaki po sa kuya, si, ano, pag ina po, kuya, bulok talaga.
Kinakagat ng bubuyog.
Ah, balutin nyo. Asan yung mga manok nyo?
Kuya, sa kulungan po.
Oh.
Oo, na yung barako doon.
Pasok ka na dali.
Ayan guys, so yung tinabasan kong saging, ayan. Tsaka yung nyug nandun, ayun. Yung nyug na tinanim natin.
Na, huwag ko tungay.
Nabubuhay na. No?
Pinanday ko.
Ano yan?
Halika, Mon. Alan.
Kuya, mga mana kuya kayo ito yung pinapakal kasi kuya nakakapunta doon kuya General.
Nakakarating doon?
Ay, putang na doon ka! Nga, nagat ako, putang mo ah.
Nakakarating yung manok kila General?
Opo kuya, kaya po doon.
Eh, hindi nyo kasi napapakain siguro. Kaya kung saan saan nagpupunta. Pero pag busog yun, hindi naman gagala ng malayo yun. Umuwi naman.
No?
Asan yung may sisiw? Nandiyan sa loob?
Ganun.
Ano, ano kuya, ay.
Ah, duma. Ilagay mo dun, pito mo yung ano, misisiw.
Ah, dumadapo pa.
Ano dyan?
May kapipisalan niya, kuya.
Hmm, dumadapo yung nanay.
Ayun, di basket to.
Hmm.
Ilagay mo doon sa, ano, loob.
Asan yung ibang crates na pinalinisan ko sa'yo?
Nandiyan kuya sa likod.
Kuya, nasa likod po.
Ay, saan likod?
Ayun, sa likod ng kubo.
Huwag na ba niya?
Ba't di nyo na nilagay sa loob? Di ba kasya ron? Wala paglagyan?
Paglagyan po dun eh.
Kahit doon sa C R, isalansan nyo na lang. Talian nyo.
Hindi pa. Ano yun ang lagayan dyan?
May daga ba? Marunong ka na, Edmond, maghasa ng ano, panabas.
Marunong kuya?
O, may hasa naman, di ba?
Oo.
Yung hasaan, pantayin mo. Huwag doon kung saan yung malalim, doon ka naghahasa. Kailangan yung, yung hasaan mapapantay lahat. Yung mata, yung makapal, doon mo patamain yung talim.
Oo.
Ha?
Oo.
Alam mo na ba ang balita? Yung sponsor niya, wala na.
Oo, sinabi ko namin ni, sinabi sabi ni Gerald.
O kaya nga, so paano ngayon yan? Alan, yun nga, yung sponsor, ah, sabi nila, titigil na daw. Sabi ni Lucky Chan, ha? Kasi hindi naman talaga ako, wala naman akong contact doon sa sponsor nyo. Dati ang may contact nun si Jeros, tapos napunta kay Lucky Chan. Kaya ngayon, ang may contact ngayon doon, si Lucky Chan na. Eh, ang sabi ng sponsor, parang titigil na yata pagtutulong sa inyo. So, paano kayo ngayon?
Yun kuya, maganda po sa inyo paghalipan mayroong mag, magpapatrabaho po sa kanya.
Eh, paano kung wala?
Tapos magkano na ako kuya, mag, ano ako ng,
Ano yung, Mon, ano yung magandang gawin sa palagay mo?
Oo, alam.
Ikaw, anong magandang gawin talaga sa palagay mo? Kasi nga, ang dating usapan natin noon, pagka napunta kayo ng Bulacan, magpupokus kayo sa lupa. Malawak ng lupa natin dyan eh. Mag-alaga ng hayop. Ayan, yung kambing na lalaki na anak. Eh, syempre, hindi pa uli ng anak yung nanay eh.
Oo.
Diba? So, matumal. Sana kung maalagaan na mabuti. Ma kasi yung, yung kambing nila Gerald, sunod-sunod ang anak eh.
Dito sa atin, madalang umanak yung kambing. Pero kung yan, lagi nabubusog siguro. Anong gagawin natin?
Ay, ano na kuya, mag magtantanim na lang po ng gulay.
Kung magtatanim-tanim kayo, okay lang ang magtanim. Pero ang tanim kasi hindi agad-agad na ani.
Tapos ano, pag,
Matagal, di ba?
Oh, matagal nga.
pag,
Pero mas maganda pag may tinanim, may aanihin pa din. Kita niyo yung kamutihan doon, oh, napakalawak. Ba't sila kaya nilang gawin yun?
kuya, ano kuya, marami pa sila kuya, gumawa doon kuya doon.
Oh, hindi naman ano, hindi. Lagi lang kayo mag-ano. Ang pagta yan yung ano, saan niyo tatanim yung talong na dala mo?
Pwede na kuya sa may ano, sa may,
Maglinis kayo ng magandang linisan na hindi siya nasisilong. Ha? Tignan mo nga yung gabi ni mama, buhay na buhay na oh. Andun oh.
Oh, wala ko yung linis niyan eh.
Oh. Bakit bakit yung tanim ng matanda oh nabubuhay? Ibig sabihin, pag nagtanim kayo, mabubuhay din, alagaan lang. Di ba? Ba kailangan natin maglinis diyan banda oh. Tabasan nyo yan. Tapos diyan nyo itanim yung talong.
Tinabasan ko na yan kuya yan eh.
Ha?
Tinabasan ko na yan kuya, tumubo lang ulit.
Damuhan, damuhan. Parang ganito. Ganyan kalinis. Diyan yung tanim yung talim. fifteen piraso lang naman yun eh. Ate ka, ilan ba yun? fifteen nga. Tatlong lima. Oh, fifteen piraso. Hindi ganun. Kahit isang hilira lang. No? Tapos gagambulan nyo. Kung ano, kung gagawa ng basahan, okay din.
opo, opo kuya,
Ikaw, Mon.
Ako kaya maggupit ng ba basahan.
gawa ng basa.
Hindi ibig ko sabihin, sa basahan kumikita kayo, nabibenta naman.
Oh, nabibenta ko.
Opo kuya, kay ano, ito kay ate.
Kaya lang ang problema, pati yung puhunan na dadamay. Halimbawa, kung bibigyan kayo ng maraming tela, sa mga kapatid po nito, ano, uh, gusto natin, ito yung pinakagusto natin talaga kila Allan. From the start pa, no, bago sila pumunta rito. Ay uh, matuto sila, huwag silang umasa sa sponsor. Kaya kung meron mang gusto mag-sponsor, uh, sabi nga nung aking boss before, no, kayo namamasukan pa. Kung gusto ko ng ulam, hindi ako bibigyan ng isda. Ang sabi ng boss ko, kung gusto mo magbigay ng, kung meron kang kakilala na kailangan ng ulam, huwag mong dalhan ng, ng isda. Bigyan mo sila ng panghuli ng isda. Sila ang humuli ng isda para may pangulam sila. Ibig sabihin, bigyan mo sila ng bingwit o ano yung pwedeng panghuli ng isda para makapangisda sila, mayroon silang uulamin. Hindi yung isda na ibibigay mo mismo. Yun ang, yun ang advice sa akin ng boss ko, no? So, kila Allan at kay Edmond, ito yung challenge din sa kanila kaya sila nandito.
Uh, ngayon, gusto nilang nag, nag ano na po sila ng basahan eh. Nag, nag-gumawa sila ng basahan. Uh, sana kung mayroong gustong tumulong, mabigyan sila ng maraming tela. Tapos kung, kung kasi pagkakunti lang, halimbawa mga ilang kilong tela lang, at pag nagawa ng basahan, pag bininta yung basahan, pati yung puhunan, damay, wala na silang recycle, ano? Hindi na nila napapagulong. Hindi na papa, hindi nagiging, hindi na, hindi na roll, ano? Pero kung kaya nilang gawin na ma-roll nila, halimbawa, yung tubo, yun lang ang gagastusin, yung puhunan, ibibili uli. Nakanara na naintindihan nyo?
Ah, hmm.
Ayan guys, kumukulog na guys, baka maulanan ako. So ganun ang gagawin, ano? Ah, bibili ng basahan, marami, gagawin nila, bibili ng tela, gagawin ng basahan, madami. Tapos yung yung kita ng labor, dapat yun lang ang gagastusin nyo.
Yung ano,
Oo, yung pinambili ng tela, ipunin nyo uli, ibili uli ng tela.
yung tela.
Tapos gawin uli ng basahan. Hindi yung ano, kasi kaya nauubos kasi nga maba, mahina ang production, malakas ang gastos nyo. Mahina ang kita, malakas ang gastos. Ngayon, kung bilisan nyo yung gawa, habang naghahalaman kayo, magagawa rin kayo ng basahan. Kasi yung halaman naman, basta naitanim mo yan, tutubo na yan eh.
Oh, pwede na.
Di ba? Linis-linis na lang. Di naman kailangan bantayan ng bantayan yan. Di ba? O, tapos magbasahan kayo. O ngayon, kung halimbawa magkano kinita nyo, halimbawa, dalawang libong halaga ng tela, kung maibibenta nyo ng tatlong libo yung pag nagawa ng lahat, dalawang libo yung tela, presyo. Halimbawa lang to ha, dalawang libo ang halaga ng tela. Pag nagawa nyo basahan nyo, maibibenta nyo ng tatlong libo, ang gagastusin nyo lang ay isang libo lang.
Wala.
O, yung dalawang libo, ibibili nyo ulit ng tela. Ano ba, nagugulo na ako ulit. Yung tela, na dalang halagang dalawang libo, pag nagawa nyo basahan, ibenta nyo, halimbawa, magiging tatlong libo. Di ba?
Oh, yun dyan.
Isang libo lang gagastusin nyo, yung dalawang libo na napagbilan, ibibili nyo ulit ng tela. Gawin nyo ulit ng basahan. Pag tumubo ulit ng isang libo, gastusin nyo ulit isang libo, yung dalawang libo, ibili nyo ulit ng basahan. Napapaikot.
Ah, paikot yung
Oo, kasi pag pati yung puhunan, ginagastos nyo, wala na kayong pampaikot. Alan. Di ba?
aso.
Oh, ganon. So yan guys, ano, kung meron mang gustong tumulong dito sa dalawa, may mabuting puso dyan, makapanood ng ating vlog. Yun po ang kailangan nila. Gusto nating i-motivate si Allan at si Edmond na matuto sila. Na huwag silang umasa sa sponsor. Kasi ang sponsor po, ay inalagaan sila halos isang taon. Kaya sila, puro asa na lang sa sponsor.
Ano? Kita guys, nagagalit ang langit. Alis na ako. Ako'y, uh, yung aking anak ay iniwanan ko doon sa sasakyan. Maglalakad pa ako. Sige Allan, ganun Allan ha.
Opo, sige po.
Edmond, tuloy na ako. Wala ba kayong payong? Sombrero na lang. Ginagamit niyo ba yan?
Hindi po, kuya.
Yan, yung sombrero na lang. Yung binili ko. Saan kayo may igib ng tubig?
Baba po, kuya.
Ha?
Sa balon po.
Sa balon. Doon kayo kumukuha ng inumin ngayon doon.
Opo.
O ganun. Sariwa naman yan eh.
Sige po.
Presko. Ah, ganun Allan ha.
Sige po, kuya. Salamat po.
O, maraming salamat guys. Ako yung uwi na dahil uh, umuulan na, kumukulog, kumikidlat. Eh, yung anak ko, iniwanan ko doon sa kung saan ko iniwan yung sasakyan. Bye-bye Allan! Edmond!
Kuya, salamat.
Ayan guys, umuulan na. Patay tayo diha. So ayan guys, ano. Umuulan na. Nanghiram na lang ako ng sombrero. Actually, akin naman tong sombrero na to. Kinuha ko na lang kila Edmond. Uh, kay Allan, ano. Kasi umuulan na. Nababasa na tayo. Ano? Lakas ng ulan.
And on and on we'll go.